Ayan, good morning lahat ulit, no? Magpaparto lang ako kasi pasensya na kayo kasi may tumawag, it's very important. Okay, ngayon ay April uh, seven, twenty twenty-four at ang oras ngayon ay seven oh five A M. Okay. Mga kapatid, katulad ng sinabi ko na magsiingat ang lahat, no? Kasi dyan sa may um, Roxas Boulevard, um, actually napanaginipan ko ngayon lang, no, na ngayon lang umaga that um, natuyo yung dagat dyan, no? So, hindi magandang sinyalis yan, no? So, mag-iingat ang lahat. Ito naman kapatid ay hindi ito pananakot, ha? Ito ay uh, pagpapaalala lang, okay? Hindi naman sinasabi ng aba ninyong lingkod na uh, tawag nito, napaka-powerful namin. Sino ba naman kami? Pero isang paalala lang, okay? Dahil bilang uh, nagmiminsahe sa inyo, ay binabahagi ko lang sa inyo. So magsipag-ingat kayong lahat dyan. Um, katulad nito, no? Buti na lang umaga nawalan kami ng tubig. So, walang tubig dito ngayon, walang ilaw, no? So, mga mahal kong kapatid, magsipaghanda. Tubig, ilaw, yan, no? Handa kay kuntot. At saka, uh, yung climate ngayon dito, yung status ngayon ay medyo makulimlim-kulimlim, no? So, anyway, um, kulimlim siya tapos bigla na lang siyang iinit. So, isa na rin siguro yan sa effect, no? Itong tinatawag na solar eclipse. Okay. Doon sa solar eclipse, uh, kaganina, kaninang madaling araw, siguro mga alas dos, no? Ay, um, magsiingat pa rin lahat. Actually, hindi lang ito sa nakasentro ang solar eclipse. To make the story short, lahat tayo ay magsipaghanda at meron lang akong paalala sa ating mga kapatiran. Uh, although that ang solar eclipse is April eight, no, ay um, nakita ko kaginang sa monitoring hanggat maaari April fifteen, no, kasi sa totoo lang, yung kaninang nakita ko ay uh, marami talaga, marami talagang pagbabago. April eight to fifteen, marami akong nakita, no? Uh, sa mga kapatid, no? Hindi lang sa natatama, matatamaan ng solar eclipse, no? Maging dito sa atin, iwasan po muna ang magsipagligo sa mga karagatan o mga tinatawag na outing-outing na yan. Nakikiusap po ako sa inyo, iwasan niyo po muna ang mag-outing-outing lalo na sa mga karagatan. Okay? Or maging sa saan man na iwasan po muna talagang mag-outing-outing, no? Iwasan niyo po talaga dahil uh, Marami, no? Maraming pwedeng mangyari at ito ay hindi po ito pananakot sa inyo at hindi ito para magbida-bida sa inyo. Ngunit ito'y bilang paalala sa inyong lahat. Okay? Kasi iba eh, no? So dito sa sa atin, um, ito na nga yung sinasabi ko, no, that um, meron sanang magagawa ang ating mahal na Pangulo. Although that yan ay mga ano yan, mga disaster yan, pero knowledge is power, no? Knowledge is power talaga, mga mahal kong kapatid. So, katulad ngayon dito sa amin, buti na lang umaga na, saka nag-brown out, no? Walang tubig, walang ilaw. Ganon din yun sa iba. Kaya ngayon pa lang magsipaghanda ng malinis na tubig, magsipaghanda ng mga bagay-bagay na dapat ihanda. At ang inyong mga cellphone, kaya kagabi, napuyat, medyo napuyat ako, no? At marami akong inano na mga, uh, yung mga cellphone number. Mamaya, yung mga, yung mga na phone book ko, lahat yan, itatry ko, tatawagan ko, ipaparing ko, ha? Hindi pa ako masyado nakapag-supply. Salamat, mahal. May kape nito, mahal?
Apa mahal?
O, ayun. Nagpasalamat ako sa asawa ko kasi tinimplahan niya ako ng kape. Thank you. Love you.
Love you too.
Love you too. Love you.
Love you.
<laughs> No, so, ganun po yun, no? Magsipag-ingat po ang lahat sa atin. Wow, wala akong masabi. At hindi po nangangahulugan na, ano, dito sa monitoring April eight to fifteen, yung effect ng solar, no? At, mm, <clears throat> hay nako. Ano nga ba yung lugar yung maraming ice? Meron diyang icebergs. Basta, yung mga malalaking ano dyan, no? Singapore, no? Mag-ingat din po kayo, no? Actually, ang New York ay isa sa mga center, uh, isa sa mga center na tinatawag na Federal Reserve. So, malaki talagang epekto, no? Tapos doon